Hi guys! Eh, nandito na naman kami. Salamat sa Diyos at medyo maliwanag na yung panahon dahil kalalabas lang ng bagyo. So, ito, gala na naman kami dito. Hindi yung gala. Importante yung lakad namin sa D M W Ortigas P O A A. Ayan, ang P O A A, yung mataas na building na yan. So, kasama ko ang aking anak. Ayan. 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 Gutom na kami kasi kaninang umaga ang aming unang hakbang na nilakad ay kay Senator Erwin Tulfo doon sa Mother Ignacia sa may Quezon City, doon sa may Delta ba. Yan. Doon kami galing, tapos natapos na kami siguro mga alas diyes, dumiretso kami sa O W A Pasay. Tapos sa O W A Pasay, nandito na naman sa Ortigas D M W para makapag-report sa ak-, aking anak na distress O F W. So, sa mga hindi alam yung ano, yung way papunta dito sa D M W, ito, sundan nyo lang kami para sumakay kami ng ano, ng M R T three. Tapos bumaba kami sa Ortigas Station. Diretso dito sa, ah, diretso na kami ito, naglakad na kami papuntang, ah, D M W. So, ayan, sobrang gutom na, alauna, pasado na ng tanghali. Wala pa kaming kinain, walang almusal. Nagkape lang kami kaninang umaga pero hilong-hilo na ang aming mga bulate sa katawan. Ayan guys, yan ang aming, ah, aming dinadaanan. So, yan guys, babalik ako pag nandun na kami sa gate ng P O A A. So ayan, medyo malayo-layo pa. Malayo-layo pa ang building na pupuntahan natin. So, sa, babalik ako guys. So ito, napagod na kami guys. Kain muna, saglit lang. Dito muna kami kakain guys. Sobrang gutom na. So ayan, dito mo. Oh, ayan lang ang aming kanin. Tipid-tipid lang muna. Tipid-tipid lang muna tayo guys, kay hindi pa natin na-avail yung ating kailangan sa D M W.
Ito lang ang ulam ko, tortang talong. Tapos yung sa anak ko, ayan, igado. Sobrang gutom. Mm. Palabas na kami. Wala nang sinayang na ano, na panahon. Pagkatapos kain, hala. Sige, lakad. Ag- Lakad ulit. Malapit na kami sa O W A, guys. Ah, sa, sa ano? Sa P O A A pala. Finally na guys, nandito na kami sa bungad ng P O A A. Yan. Pinto na po ng P O A A. Ayan. Sa pintuan na po kami. Yan na po ang P O A A. Yan. Dito na kami papasok na. Ayan ang labas ng P O A A. So, papasok na tayo dito. Ayan. Dito na tayo sa P O A A. Ayan. Kaliwat kanan. D M W ito. Ito nali. Nali ito oh. Ayan. Sa D M W. D M W. Dito sa baba. So, dito daw. Tabi daw ng S S S. Ayan, sa O W A membership. Ayan. Ka- may cafeteria din pala dito. Tabi ng S S S. Ayan, dito tayo. Hindi. Sige na. Hanggang dito na lang kami. Oo.
Saan ba dito?
Katabi daw ng S S S eh. Nasaan ba yun?
W service oh.
So, hanggang dito na lang. Salamat ng marami.
Katabi ng
Sa, yun yung sinasabi ko sa pala.